أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم
Na ang umma na ito, umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ang pinakamaraming tao na papasok sa paraiso. Isipin nyo, kapatid, sa pananampalatayang Islam, mas marami pa tayo na papasok sa paraiso sa umma na ito kaysa sa umma ni Abraham, ni Noah, ni Musa, ni Idris, at lahat ng mga isinugong propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ang umma na pinakamarami na papasok sa paraiso. Ikaapat, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa maganda at espesyal at natatanging katangian ng umma na ito, umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annaha aktharul umam min ahlil jannah. Subhanallah. Na ang umma na ito, umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ang pinakamaraming tao na papasok sa paraiso. Isipin nyo, kapatid, sa pananampalatayang Islam, mas marami pa tayo na papasok sa paraiso sa umma na ito kaysa sa umma ni Abraham, ni Noah, ni Musa, ni Idris, at lahat ng mga isinugong propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ang umma na pinakamarami na papasok sa paraiso. Rawal Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhuma anna anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Quba faqala atardawna an takuna rub'u ahli al-jannah. Sa isang hadith ni, ni, ni Bukhari at Muslim sa kanilang hadith na sahih, ayon kay Abdullah bin Mas'ud, sabi niya, kami noon ay nandoon kasama ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Quba. Ibig sabihin sa masjid ng Quba. At sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atardaun an takunu rubu ahlil jannah? Sabi ni Propeta Muhammad sa mga tao na kanyang na, na nakikinig sa kanya, ikalulugod niyo ba kung kayo ay magiging one-fourth na papasok sa araw ng paghukom sa paraiso ni Allah? Tinatanong ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng mga sahaba, Naam ya Rasulullah. Opo ya Rasulullah. At sinabi pa ulit ng Propeta Muhammad, atardaun an takuna thulutha ahlil jannah?
Kayo ba ay malulugod kung kayo ay magiging one-third na papasok sa paraiso mula sa para, mula sa inyo, sa papasok sa paraiso? Sabi ng mga sahaba, Naam ya Rasulullah. Opo ya Rasulullah. At sinabi ulit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atardawna an takunu syatra ahlil jannah? Ikalulugod nyo ba at malulugod ba kayo kung kayo ang kalahati na makakapasok sa paraiso sa kabilang buhay? Sabi ng mga sahaba, Naam ya Rasulullah, opo ya Rasulullah. Sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Walladhi nafsum Muhammadin biyadihi inni la arju an takunu nisfa ahli al-jannah wa dhalika anna al-jannata la yadkhuluha illa nafsun muslimatun wa ma antum fi ahli ash-shirk illa kash-sha'ri al-bayda fi jildi ath-thawr al-aswad. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumpaman ang, ang kaluluwa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa kanyang kamay, tunay na hinihiling ko kay Allah subhanahu wa ta'ala na maging ang aking umma ay kalahati ang papasok sa paraiso. Ibig sabihin, hindi kalahati ang papasok sa paraiso, kundi kalahati ng paraiso ang laman nito ay umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.